Director?
May mga na-hospital sa City of Mati ng mga estudyante dahil nag-faint, nag-collapse, no? Mga minor bruises lang naman.
Opo.
May mga cracks and shattered glass windows sa bayan ng Manay, kung saan yung sentro.
Opo.
Then, ang bayan ng Manay ngayon, per order of the mayor and the governor, already doing the preemptive evacuation in view of the tsunami warning kasi harap namin Pacific Ocean.
Opo.
In the city of Davao, I am nandito ngayon, intensity 5 or 6 yung na-feel ko.
Mm.
We were doing some simulation exercise for terrorism attack when it happened.
Mm. Mm.
Wala namang, naglabasan lang ang mga tao sa commercial establishments nila at wala namang reported na mga emergencies so far.
Opo. Tutukan ko lang po yung sinabi nyo kanina, one dead. May pagkakilala na ho ba yung individual na yon, Director?
When I called the governor kanina, hindi pa kilala, but siya mismo ang kausap ko si Governor Nelson Dayanghirang, pinsan ko,
Okay. Opo. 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 Opo.
nadaganan ng hollow block.
Saan po ito? Nasa trabaho po ba niya o nasa bahay nila?
City of Mati, workplace daw ata.
Ah, workplace.
Ay, i-compare ko ba, parang ang pagkasabi ni Gob is parang worker.
Ah, worker. So, ibig sabihin, nasa trabaho. Oo.
Siguro nasa trabaho, gumagawa ng something.
Oo. Opo, yung po bang, kumustahin ko kasi kanina nasabi nyo na na yung tungkol sa mga building, yun ho bang mga tulay? May mga tulay po ba tayo dyan? Sorry ho, hindi ako masyadong familiar sa area.
Napakaraming tulay ang Davao Oriental, pero no damage so far.
Opo. Opo.
So ang advice ko nga sa mga mayors is after the preemptive evacuation, gumawa na sila ng evaluation, structural evaluation sa buildings, especially mga public buildings na mga eskwelahan, para malaman natin kung ano yung pwedeng i-abandona, ano yung kung meron man na pwede pang gamitin kung ano, para ma-assess lahat ang structural integrity ng mga public buildings.
Mm. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
And of course, the private mga commercial establishments, we will encourage all the owners to have their own evaluation of their buildings.
And yung nabanggit po ninyo na mga estudyante po, meron po ba kayong pangalan ng eskwelahan kung saan galing itong mga estudyanteng ito, Director?
Alam mo, ang eskwelahan ng City of Mati napakarami. So, walang specific area.
Mm-hmm.
Basta nasa sentro ng Mati.
Iyon.
Ang barangay sentral ng Mati, yung mga paaralan.
Oh, yung kanina kung sinabi nyo rin, yung ospital po, ay yung ospital ho ba na tinakbuhan sa kanila?
Provincial Hospital.
Iyon. So government hospital po yan. Ibig sabihin, working.
Government Hospital.
Opo.
Yes.
Operational, operational. So pwede yung puntahan ng mga...
Then, communication natin, okay naman. Mga cellphone, nakakatawag naman ako sa disaster officers at sa mga munisipyo, nakakatawag ako.
Opo. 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 Opo.
Sabi ni Governor, nakausap niya lahat ng mayor niya, 11 mayors, wala namang na, okay naman daw generally.
Opo.
Okay naman daw.
Generally. So ibig sabihin, basta tatanggap pa rin tayo ng mga impormasyon, Director, tama?
Of course, ng mga detalya.
Opo.
Oh.
Opo, opo. Wala ho kayong impormasyon kung ilang ospital ho ang pwedeng puntahan ng mga kababayan natin kung sila'y nasaktan?
Meron po ba?
Well, siyempre, yung mga kababayan natin, they know exactly where to go. Alam naman nila yung mga hospital nila.
Sa bagay, tama naman yon.
No, alam nila.
Tama naman yon.
Oh, baka diyan nga sila pinanganak eh.
Kuryente, Director, kuryente. Oo, sa bagay. Kuryente, Director. Merong kuryente.
Okay, ang kuryente, okay naman ang power, communication, okay, water, wala pa namang problema. Kasi nga, generally, okay daw naman eh. Ang Manay, ang kausap ko city, ang Municipal Disaster Officer, si Cesar Camingue, ang intensity, no, yung na-feel daw niya kung gaano kalakas, sabi niya 7.
Apo.
Yun ang sabi niya sa akin.
7. Oo, kasi 7.5 po ang inilabas ng PHIVOLCS. Meron ho bang advice ang OCD sa mga kababayan natin na babalik ng kanilang mga bahay at mga buildings? Go ahead, Director.
Of course, sa bayan natin sa Davao, Manay, especially sa the whole province of Davao Oriental and Davao Region for that matter, of course, mag-double check tayo, no?
Opo.
Huwag tayo magkumpiyansa. Baka may mga aftershocks diyan na hindi natin alam, yung crack na yung ating mga poste, ganyan, tapos baka madaganan tayo. So, mabuti na nag-iingat pa, ika nga, no? So, for everybody, and of course, let us not forget to pray. Magdasal tayo.
Tama po yan, tama yan. Amen to that. Director, paki-open lang po yung inyong linya. From time to time, tatawag po ang DWIZ News para sa mga latest impormasyon. Ano po?
Always open ito.
Opo. Maraming salamat, Director. Mag-ingat po, mag-ingat.
Okay, thank you.
Regional Director ng Office of the Civil Defense Region 11, si Director Ednar Dayanghirang. Ronda Pilipinas.